Kahit na tinaasan na multa, may mga pasaway na motorista pa rin dumaraan sa EDSA busway. Hindi naman sila nakaligtas sa M M D A Strike Force. May ulat si Karen Villanda.
Sa EDSA Boni, naaktuhan ng tauhan ng M M D A Strike Force ang motorcycle taxi na ito na pumasok sa busway. Pero sa kanyang paliwanag, hindi naman siya bumabad sa busway.
Umovertake lang ako, umano lang ako, kung sumaglit lang ako ng overtake, hindi naman bumabad. Medyo ano lang eh, ano lang, sumingit lang ng konti.
Isa pang nakamotorsiklo ang nahuli sa bahagi ng EDSA Ortigas. Pero bukod sa pagdaan sa busway, expired ang lisensyang iniabot nito sa traffic enforcer.
Pero meron po siyang pinresent na lisensya po sa atin. But uh, at the time of apprehension, invalid po ang lisensyang naibigay niya. I don't want to call it as tumakas, no, dahil kahit papaano tumigil naman po siya. But still, uh, ang aking mensahe sa ating mga motorista na kahit papaano who are trying to avoid or try to escape, please uh, huminto po tayo, magbigay po tayo ng konting respeto sa ating mga enforcers.
Sa monitoring ng Metropolitan Manila Development Authority, bumababa na ang mga nahuhuling lumalabag sa busway. Kung dati kasi ay umaabot sa dalawang daan ang bilang ng violators kada araw, ngayon ay umaabot na lamang ito sa isang daan.
We have to ano, understand also, no, especially sa ating mga motorista, hindi lang po ito dahil pinapatupad natin ang batas. It's also uh, safety ng ating mga motorista dahil ang busway, alam naman po natin ang mga dumadaan po dyan, mga malalaking bus. So pagsasabayan po natin itong mga to, napakadelikado po to.
Bukod sa bus lane, puspusan pa rin ang operasyon ng Strike Force sa mga mabuhay lane dahil sa nalalapit na Kapaskuhan. Lalo tumaas na sa four hundred nine thousand ang bilang ng mga motorista na dumadaan sa EDSA ngayon. Di hamak na mas mataas ito kumpara sa four hundred five thousand lamang noong pre-pandemic. Gayunman, wala pa rin abiso ang M M D A kung aalisin na ba ang window hours sa number coding scheme ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan. Karen Villanda para sa Bayan.